Ano, palalabasin ba natin to?
Sandali lang, sinecheck yung kwarto niya. Sinecheck mo naman yan bago umalis.
Oh, sir.
Di ano, ma- ano dito sa counter. Umalis na yan bigla.
Sir, ah.
Sige, check nyo.
Oh, yan ha, plate number three seven eight T P B.
Huwag mo muna palabasin. Sinecheck pa.
Oh, yan. Kuya, kung walang aberya, hindi tatawag yung room boy doon. Check-in, check-in ka.
Sige na. Bababayin nyo na. Oh.
Sir, may naiwan daw, sir.
May mga pupuntahan pa ako.
May naiwan daw, sandali lang, ha.
Ano naiwan? Wala naman ako naiwan.
I-double check mo yung ano mo dyan, sir.
Lahat ng gamit ko, dala ko. Ha? Lahat ng gamit ko.
Angas mo, ah.
Sabi mo?
Wala! Oh, ayan, ayan, oh. Bo, oh, ayan, oh.
Bakit?
Oh.
Ano bang naiwan? Ha?
Ano ba naiwan yan?
Ano ba naiwan? Ay, sa akin nga to. Ay, paborito ko to. Salamat ha. Yung kakares mo. Sa akin nga to. Regalo ng girlfriend ko to.
Ay, sus! Mga hayop ni Umi. Mga pink ang dugo. Ay! Puta! Hmm.